Ayun. Nakita ko rin kung saan ako. Ah, naligaw eh. Alam mo naman eh, eh, lang ako napunta rito sa Sant Cugat eh. Kaya naligaw. Nakalagay, recorded daw. Ayan, nag-record daw. Ayan, mga bisikleta. Naligaw ako. Hindi ko alam saan pupunta dito. Pero, ayan, nakita ko rin yung train station. Ayun, andun pala. Saan ko pa hinahanap-hanap eh. Ito lang pala. Paikot-ikot ako dito. Ayun pala yun, oh. Ayun. Wala yun. Dito na. Oh. Pupunta na ako sa ano. Ayan, oh. Ano makikita rito? Sa ibang bansa, eh, oh. Ayan, sarap ng buhay nila dito. Oh. Kasi nagtrabaho sila mag ayun, matatanda dito. Ayan. Wala yun. Pumunta na ako sa ano. Kunin ko yung ano. Yung ticket ko. Saan ba nilagay yun? Nako. Wala niyo pa yata yung ticket ko. Paano ma... Ano makapunta dyan? Saan kaya ako? Saan ako pupulutin? Ang ticket ko. Wala na. Sandali. Ayun. Kita ko rin. Wakas. Ayun. Ito. Ticket ko. Ayan o. Oh. Ticket ko rito, ano eh. Ah, ibig sabihin na uh, unlimited one month kahit saan ako pumunta. Saan ako mag malaman nyo kung anong mga gagawin nyo. Ayan. Hindi ko nga eh. Buti nakakita ko. Ayan. Papasok na ako dito. Ayan. Ayan. Okay. Saan ako pupunta dito? Hindi naman dito ah. Ah, nasa baba. Kabila ako. Hindi naman dyan. Nasa kabila. Pupunta. Ay, papuntang Barcelona yan eh. Pababa ako. Ayan. Tapos, kung gusto ko maglakad lang, o mag ano, elevator, sensor, o ano yun, elevator. Ayan. May isang pa akong chicks dito. Ayan. O. Lakad talaga ako. Ayan. Oh. Masasama pa ako doon. Huwag na.
Exercise muna. Andun ako. Ayan. Pauwi na. Tapos na pamamasyal. Ayan, kung gusto mo magkape, ah, hindi, wala akong kape. Ito, gusto mo bumili. Ayan. Ah, Catalunya. Dose na pala eh. After two. Ayan. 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 Makikita niyo yung ano, paano ang ano dito, ang lifestyle. Ayan. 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 Ano. Randa.
Ayan. Arco de Aldana.
S dos, Plaça Catalunya. Via dos.
Ayan na. Ayan daw sa inyo. Nakarating. Ayan, nakarating yung tren. Ayan yung tren dito. L R T, M R T. Ayan. Bahala na kung anong R T niyan. R T, R T. M R T, L R T. Ayan na. Ayan. Ayun, no? Oh, ayan, mamaya makikita niyo yung view. Yung dadaanan.
Atenció, si us plau.
Oh, pasok po ako dito sa may view.
Els recordem que cal deixar sortir abans d'entrar al tren.
Ayun. Ang sabi, ang sabi.
Atención, por favor. Les recordamos que deben dejar salir antes de entrar al tren.
Ayun.
S dos, Plaça Catalunya. Via dos.
Ayan. Makikita niyo na ngayon ang view. Ayun, oh, maaraw. Maaraw pala. Sino araw eh. Ayan.
Valldoreix.
Valldoreix. Ganda rin mamasyal dito. Marami sa beach. Ayan. Ayan ang mga view rito. Valldoreix. Ganda rin. Ayan. Sino lang. Golf course. Ayan. Kita niyo, ayan. So, bundok. Ano. Ayan. Ayan, Valldoreix. Ayan.
Pròxima estació, Una protesta.